Rodjun Cruz, ipinagtanggol si Julie Anne San Jose sa mga bashers na nambabatikos sa kanya sa naging viral concert niya sa loob ng simbahan nitong nakaraan. Ayon kay Rodjun, wala daw kasalanan si Julie Anne at nagpapaka-professional lang ito sa trabaho. Ayon sa IG stories niyang ito, "Love you, Julie at my Japs. Wala kang kasalanan doon. Professional ka lang talaga at iniisip mo lang palagi na mapasaya at ma-inspire ang mga audience mo. Mahal ka ni Lord. Akap." Sa ngayon ay matinding pambabatikos pa rin ang natatanggap ni Julie Anne San Jose mula sa mga netizens, especially since majority sa Pilipinas eh mga debotong Katoliko. Obviously daw na binastos ni Julie Anne hindi lang yung simbahan, kundi pati na rin si Lord. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens.